Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. So una sa lahat, ako ay nagpapasalamat ng marami sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel at lalong-lalo na sa mga nanood at uh, pabalik-balik na nanood at sa mga nag-comment. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ngayon, ipagpapatuloy natin ang ating usapan tungkol pa rin kay um, V P Sara Duterte at saka kay uh, Senator Risa Hontiveros. So ayun na nga, ang confidential fund ay pinag-uusapan pa rin hanggang ngayon. Uh, nag, ano na siya, trending na trending, viral na viral, at may mga nag-aaway na, marami na ang nag-aaway tungkol sa paghingi ni uh, V P Sara Duterte sa confidential funds na yan. So yung iba talagang gusto nila ng transparency, ng transparent para makita kung saan gagastusin ang uh, five hundred million confidential funds na yan. At ang iba naman ay nakakaintindi kung saan. Kaya nga siya confidential para hindi malaman kung saan, uh, kung ano ang pinagkakagastusan. So, syempre, ang iba kasi nagbabayad ng tax, kagaya sa akin, nagbabayad tayo ng tax. So, gusto natin ng, ng transparency na makikita. On the other hand, may rason din naman yung uh, Vice President at saka yung kanyang mga tauhan kung saan na sila-sila lang ang nakakaalam. So, may mga nagtatanong kung ano na ba ang kanyang mga nagawa. So, batay sa opinion ng ibang tao, sa mga nagko-comment na kapag merong mga kalamidad na dumarating, andun din ang Vice President nakakatulong. At syempre, nasa DepEd siya. Alam naman natin na maraming news noong unang mga kapanahunan, yung mga previous president na ang yung mga red tagging, tapos yung mga N P A na nangunguha nga sila, doon sila nagre-recruit sa mga kabataan. So, hindi natin alam, baka doon yun inilalagay yung kanyang confidential fund. So, makikita na lang natin, uh, para sa akin, sa aking opinion lang, na yung pagkaupo ni V P Sara at saka ni Pangulong Marcos, yung mga N P A hindi na sila gaanong uh, nakikita sa balita na may pinatay, na may mga pulis na inambush, at saka may mga sundalong uh, nagbakbakan at na inambush din at namatay. Parang hindi na siya gaanong nasa balita, hindi na siya gaanong laman ng balita. Kumbaga, yung mga eh, sinasabi nilang makakaliwa, yung mga N P A nga, na ano na siya, parang uh, nag-cool down na sila, hindi na sila gaanong naririnig sa ngayon, na siya na yung DepEd secretary. So, hindi natin alam, ma- malay natin nandyan. So, kahit anong gawin pang tawag nitong paninira, <laughs> kahit anong gawin pang pag uh, uusig na mga tao, lalo na yung mga against. Kasi sa confidential funds na ito, hindi lahat ay against at hindi rin lahat ay agree. Ganun naman talaga yon. At yung sa kabila, yung opposition ay pinapag-compare nila, kino-compare nila si Vice President Leni Robredo noon at saka si V P Sara ngayon. Ang sa noon, si V P Leni, nag-aantay lang siya na bigyan siya ng kanyang fund. Kasi nga, hindi sila magkaalyado at lagi siyang nagpapapress con ba na sinisira niya yung gobyerno, yung plano ng gobyerno, yun ang kanyang ginagawa. Pero sa ngayon, siyempre, magkaalyado nga sila V P Sara. So kung ano yung hinihingi niya sa presidente ay ibinibigay. Kasi siguro baka nakikita din ng presidente na tama naman. So kahit anong gawin natin, not unless na <laughs> mag-alsa tayo, um, tawag nito, mag-rally or whatever dito, magkudita, yung ganon. Approve na talaga ang two point three billion na budget ng Office of the President. So, uh, dito ako nagbasa sa Rappler ha, para fair, sabi dito ng Rappler. Senate panel approves two point three billion Office of the Vice President budget. At saka, kasali including na yung five hundred million confidential funds. five hundred million, malaki din yun. So, ang iniisip kasi ng iba, kung, kung sa Rappler tayo magbasa, kung sa A B S C B N tayo magbasa, lahat ng, hindi lahat, halos lahat ng mga uh, nagko-comment doon ay against talaga sa confidential funds kasi gusto nilang malaman kung saan gagastusin. Dapat merong accountability at transparency. Pero pag doon naman tayo sa mga pages o sa mga um, tawag nito, mga news outlet na kung yung mga tao ay kumakampi din sa administrasyon na ginagawa ni, sa administrasyon ngayon at lalong-lalo na sa ginagawa ni uh, V P Sara. So, mag, ano, magbasa tayo ng mga opinion kasi ngayon may nagpatutsadahan naman si uh, V P Sara at saka si uh, tawag nito, Senator Risa Hontiveros. So, ito yung naging ganap, sabi, sabi, sa interview to, pero ano, kin, uh, kukunin ko lang yung importante. Sabi dito ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte noong September twelve, sabi niya, I do not respect Miss Castro and Miss Hontiveros. I have no respect for them. Tapos ito naman ang sagot ni Senator Risa Hontiveros na hindi ko hinihingi ang respeto mo, V P Sara. Ang hinihingi ko, ang, ang hinihingi ko sa iyo at ng taong bayan ay accountability. Pag sinabi kasi na ang taong bayan, parang sa, sa kanila lang, sa mga uh, oposisyon. Kasi yung mga bumoto kay <laughs> V P Sara, marami yun, thirty plus million, di ba? Sabi niya, kaya ay account, i-account nyo na lang kung para saan ang hiningi niyong confidential funds. Hindi talaga. Kasi hindi, hindi talaga magsa, magsasalita si V P Sara dyan. Hindi nga siya, hindi, hindi nga siya nagsalita doon sa Senado o dyan pa sa mga interview-interview. So, it, ito yung sagot ni Senator Risa Hontiveros after two days. Kasi yung sabi ni President Sara na, I do not respect Miss Castro and Miss Hontiveros. I have no respect for them. So, sinagot naman siya today, ngayon, na hindi ko hinihingi ang respeto mo, V P Sara. Ang hinihingi ko sa iyo at ng taong bayan ay accountability, kaya i-account nyo na lang kung para saan ang hinihingi niyong confidential funds. Hindi rin yun kasi, um, para sa akin, nung unang kapanahunan, meron din ganito, di ba? O ito, uh, kapag, kapag page na pro-administration, ito yung sasabihin. Iba ka din, V P Sara, pag-ari ka po ng taong bayan simula nang naging politiko ka po, tandaan niyo po mga pangako ng uh, eleksyon. Uh, sorry, hindi pala ito. Uh, ano to, dito pro, ano to sa uh, pro Risa Hontiveros pala. Uh, ito, ito. Maganda to. Alam ng taong bayan na para ihinto ang impluwensya ng kaliwa sa kabataan at sa ngayon ang sambayanan dito. Sang-ayon. Dito alam din namin ang ibig sabihin ng confidential at kung bakit hindi dapat malaman ng mga makakaliwa. So pag dito sa page na nag ano siya tawag nito pro-administrasyon, yung kanila mga replies ay nakikita, hindi mo mafe-filter. Pag nagpunta ka sa A B S C B N na page, sa Rappler, yung mga yung yung mga reply doon filtered siya, hindi mo na nakikita, wala ka. O dito sabi, eh, di, eh, dito naman, ang respeto naman ay kusang ibinigay, depende sa taong pagbibigyan. So dito, pinagko-compare din nila kasi nga nagkaroon ng issue si Senator Risa Hontiveros tungkol sa PhilHealth na which is sabi, sabi nila ayon sa Rappler, sa Vera Files na false accusation daw at saka ng News five. Oh, yun. Pero si, yung Vera Files at saka yung uh, Rappler, alam naman natin kung para kanino sila. Tapos pag nung ni-research ko siya sa Google about sa mga ganyan, so sinabi lang ni ni ano ni Senator Risa Hontiveros na hindi daw totoong involved siya doon. Pero merong whistleblower, wish, whistleblower, <laughs> whistle, whistleblower na nagsasabi na talagang kasali siya. Pero ang sabi niya na uh, five years ago pa siya nakaalis nung twenty twenty yon na hindi talaga siya kasali kasi nga nawala daw yung ten million pesos na ano pinambigay daw. Tapos isinali daw siya ng whistleblower na yon. So, parang wala siyang closure kasi yung mga nag-report nga, yung Vera Files at saka yung Rappler, yun lang sila. Siguro pag sa iba, sa ibang mga kagaya, kagaya ng mga uh, Inquirer, uh, Philstar at saka marami pang mga so, hindi ko pa siya nabasa lahat, na parang malabo, malabo pa muna kasi wala, wala daw siya, yun lang sinabi niya. Ang sabi niya na mga fake news daw kasi ano, uh, malakas daw siya at honest, yun ang sabi. Tapos dito naman sa kabilang banda, pag ito naman sabi dito, <laughs> ini inilagay po kayo sa Senado para ipaglaban ang taong bayan. Magpatuloy kayo, Senador, sa adhikain. God bless you always. So, siguro nakalimutan na siguro ng iba din na ito si uh, Senator Risa Hontiveros ay talagang ipinagtatanggol niya yung nasa kabila. Kagaya nung panahon ng drug war. So, alam na natin na marami siyang patutsada din sa Papa ni Sara. So, ngayon, itinutuloy lang yata <laughs> niya yung kanyang pagkukontra sa father at saka hanggang ngayon na sa daughter na naman. Mm-hmm. Tapos, oh, sinasabihan pa, good job, Senadora Risa, for being the voice of the Filipinos. Hala. Tapos, meron, meron ditong ano, ang, ang comment na to, good job, Senator Risa, for being the voice of the Filipinos. Meron siyang likes na two hundred ninety at saka meron siyang heart na forty-eight at meron siyang thirty-six na tawa. Tapos pag pinindot mo yung kan ang thirty-eight na sagot doon na, na replies, hindi mo makita kahit isa. Tapos ito pa, nagtanong ang representante ng bayan sa Risa Hontiveros, dapat lang nasagutin mo V P Sara dahil pera ng tambayan yan, be honest. So meron din siyang reply na seventeen, pero pag i-clinic mo, hindi mo talaga <laughs> makikita. I- ta- talagang filter na filter yung kanilang ano, ayaw nilang palusutin yung mga nagtatanggol din kay Sara, V P Sara Duterte. Ito pa. Ah, dito naman tayo sa kabilang page na nagtatanggol. Ang sabi dito, halatang may ambisyon si Hontiveros kumandidato bilang Pangulo sa twenty twenty-eight. Mm, yun lang, mga opinion nila yun, mga comments nila, wala tayong makagawa doon. Kasi meron pa nagsabi na si isang issue na naman ito na si Uh, Gloria Ma- former President Gloria Macapagal Arroyo ay nakipagkita daw kay V P Leni. Ano daw ang inihahain, ano daw ang niluluto? O ito. Uh, ibig sabihin, kailangan ibulgar niya ang gagastusin sa pakipaglaban sa mga kaliwang grupo na nagtuturo sa kabataan ng armadong pakibaka laban sa gobyerno. Ang ano nga, meron isang vlogger na sikat din siya at sinasabi na sa confidential funds daw, ang pinakaapektado at pinakanasasaktan ay yung mga Makabayan Bloc daw. Kagaya ni Senator Risa Hontiveros at saka ni, ni Miss Castro at saka yung sa Kabataan Party List, yun daw sila ang pinakanasasaktan. O ito, <laughs> dito nga, uh, Madam PhilHealth, Amakana. Tapos meron ditong ang ano, PhilHealth, tapos may, may mga replies dito na, oo, tama, <laughs> totoo yan, nasaan na, eh, ipakita mo, isuli mo muna. So, si Senator Risa Hontiveros, uh, binubusisi niya si V P Sara, tapos meron siyang issue about sa PhilHealth na yan. Ang, um, hindi pa kasi siya parang, ano, walang closure, yung walang ending, pero sinasabi na na-clear na daw siya according to her. So, ang mga tao hanggang ngayon, yun pa rin ang ginagamit laban sa kanya. So, para sa akin, kasi hindi ko talaga nakita na parang na guilty si Senator Risa Hontiveros doon sa kanyang uh, PhilHealth issue. Para, ang para lang sa akin ay halata talaga din siya, para sa akin, halata siya na kumaka, kumakampi siya sa makakaliwa. Yun lang, simula noong bata pa siya, si, uh, nung bata pa siya, tapos nung kumandidato na siya, na nagkaroon na siya ng, uh, nasa ano pa lang siya, na mga party list, party list, hanggang sa naging senador siya. Talagang bukal na bukal talaga siya na against niya. Pero pag uh, pro-government naman, iba din. So, yun ang masasabi ko na yung patutsadahan ng, <laughs> ng anak ng presidente dati at saka yung uh, patuloy na nakikipaglaban sa, kan sa isip niya ay hanggang ngayon na nandito na yung anak ay siya pa rin. So, tingnan na lang natin sa election kung ano ang mangyayari kasi baka tumakbo daw si V P Leni, uh, former V P Leni bilang isang uh, presidente at siya daw ay V P. So, antayan na lang natin, antabayan na natin at alam niyo na kung saan kayo papanig, kung naniniwala kayo sa confidential fund or kung doon kayo naniniwala kay uh, Risa Hontiveros, nasa sa inyo niyan. Basta sana lang merong kabutihan na mangyayari sa ating bansa kahit ganon kahirap, kahit ganon kagulo, basta andyan lang kayo, andyan lang tayo. So magdasal na lang tayo, ipagdasal natin ang ating mga leaders na sana ay gawin nila ang mabuti para sa kinabukasan ng mga kabataan, para sa ating bansa. Maraming salamat po. Bye-bye!